Ito naman kasi ay yung ah, malagim, no?
Ano naman 'to isa? Ay!
Nakakatakot na video na napanood ng marami kahapon sa balita at sa social media.
Ay, s- sa okey.
May kinalaman sa isang escalator na nagloko.
Escalator, mm.
Nagloko ang escalator sa isang kilalang mall.
Oo. Mhm.
At yan, nakikita ko natin, ayan, para hong uh, nag-slide itong ah, ating mga kababayan nang bumaliktad.
An. Hmm.
Ito pong ah, escalator na ito.
Yung takbo, yung direksyon, oo.
Oo.
Kasi pataas yan, eh, Papu. So siyempre, iisipin mo, okey pataas naman, hindi yung feeling mo dadausdos ka pababa, 'di ba?
Mm. Oo. Oo, oo.
Imagine parang sa roller coaster yan, eh, 'di ba? 'Pag gano'n tapos babalik yung roller coaster paba pa patalikod kayo.
Oo. Oo.
Nakatalikod, nakakatakot yun, parang wala kang kontrol, 'di mo alam paano ka babagsak.
Ayan, oh, ayan. Simulan natin. Umaakyat sila.
Oh, ayan, ayun na.
Ayun, parang, parang nawala ng control, dire-diretsong bumag- bumaba, no?
Oh, other direction, oo. Oo, yung mekanismo nagloko, nagloko.
Mm-mm. Buti ka mo, hindi nag-ipit yung ano, yung pinakaapakan.
Na o yun na nga.
Ako, nung una, kung napanood to, akala ko parang dumiretso yung apakan.
Oo. Oo, oo, nag-sli oo, nag-straight, oo.
Yung pala, ganun pa rin. Oh, ganun pa rin, ano?
Oo, oo, reverse lang, reverse, oo.
Diba? Pero pa-reverse. Sumabay, mas mabilis siya kaysa doon sa kabila eh. Yung kabila, kabi, kabila pababa talaga eh.
Oo, correct. Oo.
So bumaba rin siyang ganun. An-
Oo, at nakita mo nagpatong-patong din yung bodies for a while.
Oo.
Kaya meron ding naipit, may nasugatang bata, may senior na ano rin, na nasaktan, pero importante, thank God, walang namatay, walang namatay sa insidente.
Eh, siyempre masakit yun. Oo, oo. Oo. Nako, pag sa Amerika nangyari ito, sakit ng ulo to.
Ay demanda! 'Di ba, demanda 'yan? Pero ito walang nagdemanda, Papu, walang nagreklamo.
Mm-mm. Baka wala pa. Baka wala pa.
Oh, depends siguro, oo.
Pero kasi ano yan eh, um, karapatan ho ng mga consumer natin yan na mangalaga, mapangalagaan ang ating ah, seguridad sa mga lugar na katulad po nito.
Mm. Yeah.
Kinakailangan naman eh, i-periodic check-up nyo naman to. Regular check-up ng inyong mga, mga escalator dahil ano, ang sumasakay dyan, mga bata, mga senior citizen.
Yeah. Which they did naman.
Oo.
Sabi ng mall, 'di ba nagbigay sila ng statement, meron naman silang periodic check, oo, ayan tina-try naman.
Oo. Oo.
So nagtataka rin siguro sila bakit nag-loosen yung mekanismo.
Bakit? Periodic check.
So chine-check naman daw nila 'yan.
Madaling sabihin, madaling sabihin may periodic check, <laughs> pero sino mo naman na nangyari, no?
Sabi, ah, ng mall, oo. Oo. Oo.
Bakit nangyari kung merong periodic check kayo sinasabi? Bakit nagkaganyan?
Nag-glitch, nag-glitch, oo.
Oo, kaya uh, maswerte kayo ha, walang, walang namatay dyan o na-ospital.
Kaya nga alam mo Mm, yeah.
I don't know, meron ba? Meron, meron ba kayo alam?
Wala ba na-ospital?
Baka kasi ngayon eh, may mga update na dyan, no?
'Di ko alam, ah, kung may na-ospital.
Pero yan ho eh palaisipan.
Mm.
Hindi lang po sa mall na yan, kundi sa lahat po ng mga mall at mga hotel o whatever na gumagamit po ng mga escalator.
Mm. Yeah. Oo, yeah.
Siguraduhin nyo po na na-check up lagi yan at hindi mangyayari yan ganyan. There is no excuse.
And and in the event nga na let's say, ah, act of God, 'di mo alam, nagloko, 'di mo na-predict, nagloko, siguro mas safe kung hindi sunod-sunod o dikit-dikit yung mga tao sa escalator.
Oo. Mm. Oh.
Kung may distance, halimbawa, oh, ayan, yung isang tao, oh, may hak, gano'n naman ang pandemic, di ba?
Hindi maiwasan.
Hindi dikit-dikit. May isang tao, tapos meron munang bakante na dalawa, tapos isa.
Sana.
Para kung sakaling dumaos-dos, hindi yung nagpapatong-patong yung mga tao. Kumbaga, mas safe. Ewan ko, ah.
Hindi naman kasi iisipin ng mga tao na mangyayari yun, di ba, in the first place?
Nadadaos-dos, first time ba nangyari yan?
Oo.
First time, if ever?
Oo. First time na na-videohan, ha? Ewan ko lang kung may mga nangyari na na hindi na-videohan.
Oo. Ah, oo, oo.
Pero iba na kasi ngayon, eh. Imagine, eksakto nung habang ano, nakuna ng video.
Yeah. Nagbi-video. Eh, ito na nga. Anong ginagawa na nagbibideo na yun?
Galing.
Ba't siya nagbibideo ng mga tao?
Ano ba, C C T V ba yun o ano?
Hindi, may uploader eh.
Uploader, eh, oh.
Paano nangyari? Uh, wala bang, bakit niya binivideo yung escalator at that time, ah?
Ayan na. Oh. Oh.
Hindi nga, di ba, Papu? Kung di yan C C T V, baka naman C C T V yan.
Parang, parang ano eh, ewan ko, parang C C T V ang tingin ko eh.
Tapos in-upload lang.
Kasi pulis ang galing, ang pinanggalingan, pulis.
Ah, ayun.
So baka inimbestigahan ng mga pulis, kinuha nila yung C C T V, tapos nirelease ng pulis yung C C T V.
C C T V. Oo, oo, oo. Ikaw, Papo, kung mangyari sa'yo, anong gagawin mo?
Ah, uh, siguro sasakay ako doon sa hawakan.
Dumadaos-dos, dumaos-dos bigla. Ah, ah, ano ka?
Mag-i-slide ako doon sa hawakan. Ganun ako parang ano.
<laughs> Ay, ay, yung gilid.
Ayan, oh, talon! Saka, oh.
Tatalon ka. May iba, tinan mo, may iba tumalon eh.
Ay, hindi, wala nang time eh. Wala nang time.
Tinan mo, iba, parang kaya mo mag-stuntman.
O, oh, medyo mahirap. Mabilis masyado. Mabilis masyado.
Doon ka, punta ka sa kabila.
Hindi, mabilis.
Yung pababa. Masyado mabilis.
Mabilis.
Oh.
Hindi, na-imagine ko lang, paano kung may baby?
Okay.
Paano kung may baby kang dala-dala?
Oo eh. Meron, meron, may, nakita ko sa video sa frontline, may hawak na baby, yung isang nanay, oo.
Baby? Oh my gosh. Buti na lang hindi na ano, no?
Sa report.
Hindi nasa pool yung baby.
Oo, hawak ng nanay.
Tapos kung may, alam mo na may mga matatanda, di ba? Medyo sensitive ng katawan yan eh.
Oo, oo naman, brittle ang, brittle ang bones.
Kapag na-slide sa ganyan, baka mabali-bali. Ano? Sino, sino sasagot dun sa operasyon nun?
Ayun na nga, sino mananagot?
Oh, babakalan yun, siyempre.
Tama. Oo, yeah.
Kung mababali yung balakang ni, ni Lola o ni Lolo.
Oo. Oh. So again, hindi maiwasan na medyo matatakot, may konting pangamba.
Mm.
Next time you go to the mall, sasakay ka escalator.
Mm.
Siguro kung ako yan ah, kung ako lang naman, I will keep a distance.
Mm. Mm. Mm.
Pag may sumakay, hintayin ko muna na makatatlong baitang na nandun siya, tsaka ako sasakay. <laughs> Tapos sasabihin ko sa likod ko, Julius, doon ka muna sa panglimang baitang, huwag ka dumikit sa akin.
Uh,
I mean, para lang, kung sakaling dumaos-dos, malayo ako sa'yo, hindi kita madadaganan.
oo, no? Mm. Yan eh, kung nag-iisip ka na katulad ngayon dahil napanood mo yung video na yan.
<laughs> Oo, yun nga.
Pero paano kung, di ba, hindi, ma, hindi naman kasi, alam mo naman, kampante ka, pupunta ka sa mall, di mo naman iisipin mangyayari yung ganyan, di ba?
Mm-mm. Oo, yeah. Eh, kaya nga aksidente. Eh, kaya nga, kaya nga aksidente. O anyway, ingat na lang po guys.
Oh, ingat. Saka ano, uh, i-assert nyo yung karapatan ninyo.
Oo, hindi po nakakatawa yung nangyari. Mm.
O, kung kayo po ay nasaktan o meron pong uh, nabali sa inyong mga katawan, eh wag ho kayo mananahimik dahil karapatan nyo po yan.
Oo. Oo.
Kung may nangyari po sa inyo sa loob ng isang establishmento tulad niyan, eh magkonsulta ho kayo ng ano, mas nakakaalam sa batas para maalalayan po kayo.
Na. Yeah. Yeah. Ayun na.